What's up guys, welcome to our channel. So sa video natin ngayon ay i-share ko sa inyo or ituturo ko sa inyo kung paano natin mahanap or malolocate if ever na mawala ang inyong cellphone, or kung nawalan kayo ng cellphone is pwede natin siyang mahanap or malocate. Napaka-useful ito. So ito din yung palagi kong ginagamit if ever na misplace yung aking cellphone dahil nga ginagamit siya ng mga bata kung saan saan nailalagay. So ito yung ginagawa ko. So ayun guys, simulan na natin. Sundan nyo lang yung video. So ayun guys, sa cellphone natin, punta lang tayo sa Chrome. Ayan guys, Chrome. Then sa search bar, i-search nyo lang ang, ayan, My Device. My Device, yan guys. Search nyo lang yung My Device, then go. So ayan guys, lalabas dyan yung Find My Device. Ayan guys. So tap lang natin yung Find My Device. Ayan guys, tap natin Find My Device. Ayan, hintayin lang natin mag-loading. So ayan guys, pagka-tap nyo ng Find My Device, so kailangan ay mag-sign in muna tayo sa Google para mag-continue tayo sa Find My Device. So ayun guys, lagay lang natin yung email natin dyan. So ayun guys, nakasave na yun sa akin kaya ilalagay ko na lang. So after nyong ilagay yung inyong email, ayan, tapos ilagay nyo rin ang inyong password sa inyong Google account. Ayan. So ayan guys, hindi ko na ipakita. So i-next ko na. Pag nailagay na natin yung password, then next. Ayan. So ayan guys, assuming na itong cellphone na ito, ito yung hawak kong isa, ito yung nawawalang cellphone. So ayan guys, dito makikita natin kung saan lugar. So ayan guys, kita nyo naman, ayan, nandito ako ngayon sa aming bahay. Tapos malapit lang ako dito sa MB Cove. Ayan guys. Ayan.
Ala, nasa Vietnam na. Teka lang. Ayan. Basta ayan guys, malapit lang sa MB Cove. Ayan guys. Kita nyo ba? Ayan, malapit lang yung bahay namin sa MB Cove. So ito yung cellphone na yun, guys. So ayan dyan, makikita nyo kung ilang percent na. Ayan, ito yung Vivo Y02s. Ayan, 67%. Ayan guys, kita nyo naman, di ba? Pakita natin kung 67% niya dito sa kabila. Ayan guys, 67%. So makikita natin yung battery level niya. Ayan guys. So ayan guys, pag na-locate na natin, pwede rin natin siyang patunugin. So makikita nyo dyan yung play sound. So pag tinap natin yan guys, tutunog itong cellphone na to. So ayan guys, subukan natin. So play sound. Yan, play sound. Then tap natin. Ayan. Kita nyo guys. Ayan, nagri-ring siya, di ba? So subukan ulit natin. Play sound. Ayan guys. Tumutunog na siya ngayon. Diba? Ayan, pag kinlik natin, nag-stop na siya. So, subukan pa ulit natin. Play sound. Ayan guys, di ba? May nakalagay na find my device ringing. So, ayun. So, kagandahan pa dito, bukod sa play sound, meron ditong nakalagay na secure device. Ayan guys. Secure device. So, i-check lang natin to or i-tap lang natin tong secure device. So, pwede tayong maglagay dyan ng message. So, kapag nilagay natin yung message dyan, tapos itinap natin yung secure device, lalabas ito sa monitor nito. So, if ever, halimbawa, may nalaglag or may nakakuhang iba, tapos hindi nila alam kung paano isosole. So, pwede natin gawin ay maglalagay tayo ng message. Pakitawagan po or pakibalik po, pakibalik naman po ng CP. So, ayan guys, lagyan natin yung pakibalik naman po ng CP, and then maglalagay tayo ng phone number. So, halimbawa, yung number na pwedeng tawagan nung nakapulot or nakakuha ng iyong cellphone. So, for example lang, 09196606421. So ito yung number ng misis ko. So ayan guys. So pag itinap natin tong secure device, ayan, lalabas siya sa monitor. Ayan, di ba guys? Ayan, kita nyo naman, oh. Nakalagay dyan, pakibalik naman po ng CP. So ayan guys, nakalagay dyan, call owner, itatap lang nila. So ayun, maisosoli na nila yung cellphone na nawala. Ayan guys. So ganun lang kadali guys. So if ever mawala yung cellphone nyo or nalaglag or na misplace, ayan guys, gawin nyo lang tong mga itinuro ko. Ayan, or sundan nyo lang tong video na to para makita nyo ulit ang inyong cellphone or malocate nyo ulit ang inyong cellphone. So ayun guys, sana ay may natutunan kayo ngayon sa video natin. So kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na. Baka naman makahingi sa iyo ng subscribe para updated ka sa mga video tutorial na ating gagawin pa. So ayun guys, hanggang sa muli. Thank you.